Oo nga, gutom, no?
Yung takaw talaga ni Gweng Gweng, eh.
Ano ba yun?
Ganun yung mata niya. Ano yung mapula pa yung mata niya.
Ang hina ko talaga. Meron bang nakita ko? Sino kamukha?
Sila Lane.
Hindi ko pa ako, hindi ko makita sa totoo lang. Mahina ako sa ganyan. Si, si T C, pag yun nakita ni T C, malamang makikita niya rin yun agad. Ano baby Gwenny? April one. Mission Hospital, welcome to new baby. Atienza girl, new baby. Height. A C. Weight. three point five kilo. Ah, three point five kilo siya.
Gweng Gweng.